Pinuntahan namin ang nasabing tulay ng hating gabi. At nakakakilabot na pakiramdam ang sumalubong sa amin. Sa mga hindi nakapanood, ganito ang itsura niya sa ilalim. Mararamdaman mo ang presensya ng mga nilalang na hindi mo nakikita. At this time, dito naman kami sa ibabaw ng tulay nagpunta. Iniisip ko pa lang na naglalakad ako dito ng mag-isa ay kinikilabutan na ako. Hindi lang naman multo ang dapat katakutan mo rito. Dahil meron na daw hinold up at nasaksak dito. At kapag nga dinaretso mo ang daan na ito ay meron kang makikitang sementeryo sa dulo. Samantala, pagdating namin sa dulo ng tulay ay umikot agad kami pabalik. Sa puntong ito, susubukan ko namang lakadin ang tulay upang malaman kung ano ba talaga ang mararamdaman. Napakatahimik ng lugar at hindi mo makikita ang ilalim ng tulay sa sobrang kadiliman. Meron pa nga akong napansing puno na tila meron sa aming nagmamasid mula sa itaas. Nagulat nga ako dito dahil may isang bahagi ng tulay na wala na palang hawakan. Kung hindi ko agad yun napansin, malamang nahulog na ako. Sa mga nagtatanong kung aktibo pa po ba ang tulay na ito, opo, aktibo pa po ito. Dahil may daan dito papuntang Tagaytay, Casile at Canlubang.
Ipinagpatuloy ko ang paglalakad at kakaiba talaga ang aking nararamdaman sa tulay na ito. May kasama pa ako rito, paano na lang kung wala? May mga missing piece na ang railings ng tulay kaya sa gitna lang ako dumadaan. Dahil kapag hindi mo napansin na putol ang hawakan, siguradong sa baba ka napupulutin. Susubukan kong puntahan ito ng mag-isa at titignan ko kung may magpaparamdam ba sa akin. Samantala, narating ko na ang kabilang dulo ng tulay. Sa susunod, mag-isa na lang akong pupunta rito. Hanggang sa muli mga kaibigan. Huwag niyong kakalimutang mag-follow para updated kayo sa mga exploration natin. Maraming salamat sa inyo. Stay safe and God bless you all. Matakot kayo sa buhay at huwag sa patay.